Hello guys, good morning! Ayan, nandito naman po kami sa bukid at ere po, papakita ko sa inyo ang ating kadyos.
Hindi ibinalik doon.
Ere oh. Ayan oh, mabunga ang ating kadyos. Isang puno lang po yan. Ayan oh. Napakabunga po. Teka, ipakita ko sa inyo ng maganda. Po oh. Isang puno lang po yan. Oh, di ba? Hindi po namin yan tinanim. Yan po ay kusang umano dito. Sumibol. Siguro po yung natira namin dating tanim dito. Ayan po, ito oh. Ayan. Ayan po, oh, napakaganda. Oh, ang dami ng bunga. Isang puno lang po yan. Oh, makakaisang gulay po yan pag yan po ay gumulang. Ayan po.
Hindi malago din, wala palang
Ayan. Yung iba po yung malago din, yung nasa tabi niyan. Ipakita ko rin po sa inyo.
Ariyo, nabulaklakan na ariyo.
Tingnan nyo po, oh, ayan oh. Masarap itong lulayin. KBL, sabi nga po ni Sir Nisnoy. O, di ba? Sir Nisnoy, shout out sa iyo dyan. Ere po, oh, ang ating pwedeng pang KBL. Ito, oh. Yummy yummy po yan. Oh.
Kaya maraming ibubunga.
Ayan, oh. Lalabs Bida, ito yung kadyos. Oh, kadyos yan, kadyos. Ayan, ang kadyos natin na gulay. Ayan, oh. Masarap yan sa, ano, baka. KBL, sabi po ng ating Sir Nisnoy. Ayan, oh. Ito po ay malago din. Hindi pa lang po yan nabunga, pero bubulaklak na rin po yan. Ayan, oh. May pupugbulaklakan na po yan, oh.
Yung isa,
Ayan, yung bubulaklak po yan ng ganyan. Ayan po, oh.
nabulaklak na.
Bubulaklak na din po yan. Ayan po, oh. Ito'y ilang puno lang po. Isa, dalawa, tatlo, apat na puno. Ere po ang naunang bumunga. Siguro po ari yung paaga.
Pero susunod eh.
Ayan po, oh. Maraming maraming bunga yan. Oh, tapos ere po. Ito, bubulaklak din po. Bubunga na po yan. Ayan, oh. Ayan. Yan po ay apat na puno lang. Ayan, oh. Malusog po kasi di nilaan po sa tabi talaga ng kalsada. As in, tabing-tabi. Ayan po, oh. Ayan. Dati po yan ay aming tinamnan ng kadyos. Kung inyo pong napanood yung aking mga lumang video. Ay, ayan po ay kadyos dati ang aming itinanim. Inalis ko po dyan. Tapos po tinaniman namin ng okra. Ngayon po, sumibol po yan. Hindi po yan namin tanim. Yan pong apat na pirasong yan. Oh. Ang lusog po. Apat na piraso lang po yan. Ayan. Yan po ang ating kadyos. Di lang po yan malapit sa ating kubo. Ayan po. At papunta naman po kami din eh. Dini po kami sa ano naman, talungan. Sa ating talong na bilog. Atin pong bibisitahin ang ating mga tanim.
Ayan, dito po tayo sa talong na bilog. Nung isang araw po kami nakapanguha diyan. Saka po kadyos na kaunti. Naisama namin po sa pata na niluto. Ayan, ayan po ating mga talong. May mga bunga din po, oh. Ayan. Ayan po ang buko. May bulaklak po. Bulaklakan po. Maraming bulaklak.
Okay, harvesting.
Ayan. Ayan po ang harvest. Harvest, harvest ni Daddy. Iri po ay buko pa rin.
Yan rin, meron din dalawa oh.
Ayun po ay buko pa rin.
Kasi nag-iibang itsura.
Ayan po, parang nadilaw po ang aming talong. Pero maraming bunga. Ayan po, oh, ang buko. May bulaklak. Ayan, nag-harvest na si Daddy. Ayan po, oh. Ayan po ang aming mga talong. Ang aming eggplant na bilog. Ayan po, oh. Ito po, ganyan. Yan po ang ating mga talong. Ayun po, meron din doong ma-harvest si Daddy. Ayun. Doon. Nag-harvest po si Daddy. Ako'y mag-harvest din. Ere po, oh, maraming bunga. Oh, ayan. Cute ang bunga. Kaya lang po ay parang meron pong mga damage minsan, oh. Ito po, harvest, harvest. Ayan po ang ating ano, eggplant. Ayun pa po. Nandiyan po ang ating mga eggplant, eggplant. Meron din pong bulaklak ang aming ano, kalabasa. Ang aming squash. Itong mga eggplant ay meron pong mga bunga. Meron naman pong wala ng bunga. Ayan po. Oh. Kaya lang po ay nadilaw ang aming eggplant. Ari po ay nanlalagas ang dahon. Hindi malaan. Ayan po. Iri ang aking na-harvest. Si Daddy ay meron ding dalawa. May maisama na sa pananghalian. Ayan po. Medyo nalugot na yung iba.
Ay, tuyo na ang kalabasa. Kunin na.
Madilaw ang bunga. Ayan po. Oh, nadilaw po ang puno.
Ayan, may nakuha ang kalabasa.
Ere. Ayan, may nakuha pong kalabasa. Isang kalabasa. Ayan. Oh, meron tayong magugulay na kalabasa. Ang ating only one kalabasa.
Iba yung talong.
Ang ating kalabasa. Meron tayong bunga ng kalabasa. Ayan po yung iba pa, oh. May bunga, bulak, ano pa lang, oh. Ayan. Dini din. Kalimitan po ay ano, maliliit pa ang bunga. Oh, ayan. Bulaklak. Iri ay maliit pa rin, hindi pa pwede. Ayun ay maliit pa rin, hindi pa rin pwede. Ayan po ang ating talungan sa ngayon. Ayan na po ang ating mga talong. 4 na piraso lang po ang nakuha ko, tapos nakakuha rin po ng isang pirasong kalabasa. Ayan po ang ating mga gulay today.
Ito.
Ayan. Thank you for watching. Salamat po sa laging panonood. Thank you and bye-bye.